Pag-usapan natin, online buddies, yung tungkol sa card ng uh, mga anak natin uh, or kayo mismo na mga estudyante. Kung halimbawa't naipasa nyo na yung card nyo sa first year college and then hindi mo talaga nagustuhan yung kurso or uh, nasira na yung loob mo na magpatuloy sa pag-aaral, uh, ano ba ang nararapat na gawin? Ano ang pinaka, pinaka first step na dapat mong uh, gawin? Ano? Una, kung uh, undecided ka sa pinili mong kurso ay mag-file ka ng uh, dropping form. Yan ang pinakamaganda sa lahat. At uh, kapag nakapag-file ka na at na-aprobahan yan, or kahit na hindi mo na hintayin yung approval, makapagpasa ka niyan, uh, i-document mo, picturean mo na ipinasa mo yung uh, uh, dropping form sa registration office, ano, sa registrar. Um, pagkatapos uh, na makapag-drop, ay malaya ka nang mag-stop, ano? Makakapag-stop ka na. Paano naman kung lilipat ka sa ibang school or same school pa rin? Uh, kung same school pa rin, uh, mahalaga yung card na ipinasa mo sa kanila. Yan din yung gagamitin nila sa enrollment mo. Bagong buhay, bagong pag-asa sa iyong college life. Subalit, kung uh, ikaw naman ay lilipat ng school, bibigyan ka lang nila ng uh, transfer, transfer credentials or uh, tinatawag nating uh, <clears throat> document certification na minsan nakapag-enroll ka sa kanila. T O R, kung nakaisang semester ka or may mga na-take kang mga subjects or units. Okay, units. Ganun kahalaga ang card. Tungkol sa mga nagtatanong, tungkol naman sa mga katanungan ninyo, kung mababawi pa ba yung card, mababawi pa ba yung Form one thirty-eight na yan, yung card sa college kung saan una mong ipinasa. Ito yung katotohanan, hindi mo na talaga mababawi yan. Once na nakapag-enroll ka na ng college, <clears throat> yung original copy ng card na yan, hindi mo na makukuha. Bibigyan ka na lang nila ng certification na magagamit mo naman sa pagtatransfer mo sa ibang paaralan. Regardless sa mga nakuha mong units or na-take mo. Paano naman, halimbawa, um, yung mga nagtatanong naman na sabi sa akin eh, pwede pa bang kumuha ng another uh, Form one thirty-eight or card sa senior high school kung saan siya graduate? Meaning to say, kukuha uli siya ng card, panibagong card. Ito yung sagot natin. Hindi ka na makakakuha niyan. Isang beses lang yan ini-issue at original copy ang ibinibigay talaga sa ganyan. Walang naiiwang kopya sa paaralan. Maliban na lang sa mga records sa system, yung uh, online system na tinatawag, ano?
So, isa lang yan. Hindi kagaya ng Form one thirty-seven na naiiwan sa school. Tinatawag na permanent record yan eh, yung Form one thirty-seven. Naiiwan sa school yung original copy niyan. Tapos, papa-authenticate lang yung photocopy. Tapos, lalagyan ng uh, seal, dry seal. Lalagyan ng uh, documentary stamp. Yan na ang magagamit mo sa other school. So, kaiba ito sa pinag-uusapan nating card or Form one thirty-eight. Um, marami na akong mga natakal na topic about sa Form one thirty-eight. Yung nawala yung card, yung naipasa na yung card. Inulit ko lang po ito kasi nakita ko sa mga comments. Sa sobrang dami ng comments, halos pare-pareho ganito yung mga katanungan. Uh, ngayong gabi, uh, shout out sa inyo yung mga nagtanong sa akin about sa Form one thirty-eight. Maraming salamat sa suporta sa ating channel. Patuloy tayong mag-upload ng mga makabuluhang video para nang sa ganun ay magkaroon kayo ng pag-asa na makapagpatuloy ng pag-aaral. Okay. So patuloy ako magbabasa ng mga comments niyo. Sasagutin natin yan paunti-unti. Kaya medyo matagal akong mag-upload kasi inasikaso ko, may bago akong negosyo ngayon. Inasikaso ko ito upang masustain ko yung pag-vlog ko. Okay. Ibig sabihin na kung uh, magiging successful ang aking uh, business ay masusustain niya ang mga gastusin ko sa pag-vlog. Hindi nga ako makapag-travel kasi kailangan ng uh, budget dito, ano? Para sa ganun ay mapalawig pa natin ang ating uh, pag-share ng magandang uh, uh, inspiration sa mga kabataan. That's all for this uh, night, ano? Online buddies, always remember that every human is a student in this giant classroom called life. Bawat karanasan mo, pagkabigo, mga choice na, na, na pinipili mo ay sangkap para sa iyong tagumpay. That's all. Thank you.